Hello guys! I-show ko sa inyo kung paano mag-loan sa GCash. Okay. Yan, open muna natin yung GCash. Punta tayo sa borrow, sa GLoan. Ayan, mababa lang kasi yung GScore ko, kaya 100 pesos lang yung pwede kong utangin. Pero pag mataas yung inyo, check nyo din yung inyong GLoan. Minsan lalabas 1,000, 2,000, depende. Okay, get started. Ayun, yung 100 pesos na uutangin ay magbabayad ka ng 106.5. Ayun, 106.50. Ano siya, 14 days. Ayun, parang 2 weeks mo siya mabayaran. Tapos, katapos nun, ilalagay mo lang dito yung purpose of loan. Yan. Ang pag nag-loan ako, lagi ko lang nilalagay emergency. Tapos, yun, kayo nang bahala. Dahil hindi nga ako uutang ngayon, hindi ko muna siya pipindutin. So, try nyo na sa inyo.